Ay, putya kina, nag-spin na ako. Ay, mali. Instinct. Wala na. Wala na yung unang ano ko, account ko. Welcome, welcome muna pala guys. My name is Gunrave Gaming and we are playing currently BloxFruits sa Roblox. So ngayon mag-i-spin tayo ng mga fruit gamit ang sampung account. So titignan natin kung ano makukuha natin sa lahat. So tig-, uh, subaybayan nyo lang. So let's go. Ito yung unang account <laughs> natin. Magma yung nakuha. Sobrang swerte sa sobrang instinct. Anyway, uh, lalagout ko muna to. Then switch na ako sa another account. So marami kasi tayong account. This is a low level account. One of my accounts to. So good. Medyo, medyo nostalgic yung tugtog dito. Nasa Percy pa. Tignan natin. Let's go, let's go. Ito safe zone na kasi ito ngayon eh. Ayun, pag umapa ka dito, safe zone. So, ano bang mahiwaga natin? Uh, Zioles, baka naman, no? Baka naman, bigyan mo, bigyan mo lang ako ng matino-tinong fruit. Ha? Bigyan mo ako matino-tinong fruit. Huwag kang madamot ngayon, ha? Bigyan mo ako maganda-gandang fruit. Okay, okay, okay. Okay, spin natin, spin. Let's go. And the fruit is... Boom! Ghost fruit. Mm, pwede na yan. Yummy. O, di ba? Let's go. Stored. Okay, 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 okay. For the next one, for the next one. Next, Tutti Frutti. Pangatlo. What's our Tutti Frutti? Boom! Ang mahiwagang racket. Oh yeah! <laughs> Sino-sino naman mga nakakuha sa, ng racket, i-comment down below nyo. Kapag kada spin, sobrang damot talaga ni Zioles. Ayaw magbigay ng matinong fruit. Laging binibigay yung ganito racket eh. Sino ba mga nakakuha nito, ha? Ha? Sino ba laging meron nito? Umay eh. Palaging racket. Laging racket. So, store muna natin. Walang space. Ito yung sinasabi ko, walang space. So, let's go for the next one. Okay. Para sa pang-apat. Zioles. Nanggigigil ako sa'yo eh. Sarap mong bombahin eh. Alam mo ba yan, ha? Di mo ako bigyan ng matinong fruit eh. Pang-apat na to. Una binigay mo magma, tapos ghost. Ha? Tapos sinundan mo ng rocket. Tapos ngayon, ano ibibigay mo sa akin dito, ha? Ha? Kanina ka pa eh. Naiinis na ako eh. Ha? Bigyan mo matinong fruit, ha? Bigyan mo matinong fruit. Dali. Ayan na. Bibigay ko na yung pera ko sa'yo. Tatapon ko na yung pera ko. Tignan natin. Boom! Putyang gala, napakalupit ng binigay. Panis. Boom! This is the fruit number five. Fruit number five. Let's go.
Fruit number five. Zioles, bigay mo ulit ha. Bigyan mo matino ha. Bigyan mo matino. Ang babantot ng binibigay mo kanina pa. Alam mo yon? Ha? Kanina pa eh. Nahihirapan na ako sa'yo eh. Sinasayang mo pera ko eh. Ang dami kong pera pero hindi mo bigyan ng matinong fruit. Ha? Singilin mo, singilin mo lang ako ng isang milyon. Tapos yun yung bigay mo sa akin. Pwede ba yun? Singilin mo lang ako isang milyon. Ha? Ito na, bibigay ko na pera ko sa'yo. Bibigay ko na. Boom! Putsang gala, napakalupit. Hmm, panis. Spin. Napakaswerte ko sa'yo, Zioles. Sa'yo na to. Okay, nandito na tayo. Ito na, number six. Kailangan to, inatake to si, ano eh, si Zioles eh. Diba? Zioles, alam mo ba yun? Ha? Pinapahirapan mo ako eh. Ako, marami, marami matinong fruit eh. Yung iba, ayun, meron pa rin matitino eh. Diba? Zioles, bigyan mo matinong fruit. Bigyan mo ako, pang-anim na to eh. Nakakaumay na eh. Sayang yung pera. Pero tingnan natin. Let's go. Boom! Chop na naman. Anak ka ng nanay mo. Grabe ka magbigay. Sobrang saya ng binibigay mo. You know. Chop fruit lang. Chop fruit. Ba't chop fruit? Di ba bigyan naman tayo ng fruit? Ito, ito, ito. Tignan natin to. Ito. Pampito to. Tingnan natin. Let's go agad. Di na natin patatagalin to. Bibigyan na naman tayo ng basura eh. Sasabitan ko na lang siya. Let's go. Hmm, di ba? Sexy, basura binigay oh. Very good. Nginingitian pa tayo ng fruit. Grabe. Grabe ba? Number eight to, number eight. Babala level ito. Ay, layo mo naman, nak! Layo. Dali, layo ng anak, anak ko kasi gumagamit na ito eh. Wait lang ah. Magbo-boat tayo papunta doon. Ah, account niya to eh. Binuksan ko lang eh. Okay, nandito na tayo sa jungle guys. Dito na, dito na. I-spin tayo pang eight fruit, pang walo. Tignan natin kung ano makukuha natin sa fruit na to. Lego, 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 Lego. Ang bagal pa. Ayun o, Zioles. Mahinang account na to. Baka hindi mo pa rin ako bigyan. Mahinang account na to. Bigyan mo naman ako matino-tino. Mythical. Bigyan mo mythical. Ha? Bigyan mo mythical. Isa lang, isa lang. Give me one, give me one. Let's go. Boom! Mythical nga. Panis. Bootleg na ano. Bootleg na Phoenix. Panis. Store natin yan. Sayang. Eh, pogi naman itong account na to. Kanino ba to? Ang pogi ah. Pogi nito ah. Tingnan natin. Mapag-spin na ba to? Inabot. Hindi, kuha tayo dito para madagdagan. Yan, yan, yan. May bawi, may bawi. Hoy.
Yan. Dagdagan natin konti. Para sure ball. Ah, Zioles, hindi ko na account to. Baka hindi mo pa rin ako bigyan. Hindi ko na account to. This is not mine. Nakikigamit lang ako. Ibigay mo na. Bigyan mo ako ng matinong fruit. Para hindi na masayang yung ginrind na ito. Ready, bye. Uy! Pwede, gagi. Legendary quick. Pwede na. May slot ba to? <laughs> Walang slot! Walang slot! Ang malas mo! <laughs> Pero ano ba fruit na ito? Imbestigahan natin. Oh, naka ano na, C D K ah. Ano to, fruit? Ay, gravity. Gravity highest. May sound na rin. Hindi na masama, hindi na masama. Not bad, not bad. Ay, daming ano, cheaters. Oh. Daming cheaters server. Ano, account niya to. Oh, nakakitso na yung pogi, oh. Tapos tignan niyo yung perm niya ito. Silipin lang. Oy, perm rocket, oh, panis. Perm rocket, perm chop. Oy, perm ice. May perm ice ka pala eh. Di mo gamitin to. Oh, perm Buddha. Panis. Oh, perm sound. Di mo rin ginagamit yung sound. Sayang. Ayun, do. Perm. Oh, naka-equip na to. Kaso may pera pa. Ibig sabihin, hindi pa niya perm yan. This is not on. Ah, silipin naman natin yung inventory niya muna. Explore, explore muna natin yung account to. Explore muna natin yung account niya. Uy, kompleto. Oh. Kompleto siya yung weapon. Pogi. Uy, apat na leopard, oh. Trade, trading leopard for anything. Benta ko na ba to? <laughs> Pero anyway, tuloy natin, tuloy natin. So, ito na ito. <laughs> Yung pang sampo, sampung fruit. Tignan natin kung gaano kaswerte to. Bigyan mo ko Zioles, bigyan mo ko. Ibang account na to, hindi akin to ah. Bigyan mo ko Kitsune, para may Kitsune na yung may-ari nito. Sa kanya naman mapupunta. So, let's go. Let's go, let's go. Left. Pachang! Uy, uy, uy! Phoenix pa rin yan, boy! Phoenix pa rin yan. All goods, all goods. All goods. <clears throat> All goods pa rin, Phoenix. Phoenix, Phoenix. Store na natin yan. Yan. Nagkaroon pa siya ng Phoenix. Di ba? Na-store pa rin yung Phoenix. So, hanggang dito na lang muna, guys. Thank you, thank you sa mga nanonood. Sa mga hindi pa na-follow, please do like and follow Gunrave Gaming sa YouTube, Twitch, TikTok, then Facebook. Kung gusto niyo pa ng mga gantong contents, please do like and subscribe sa my YouTube channel. So, peace out. Bye.